Nakakapraning din itong si Sara Duterte kung tutuusin. Abay, tignan mo nga naman. Sabi daw eh wala na daw nagawa si BBM mula nung nag-resign siya bilang cabinet secretary ni BBM. Puta na, lakas ng pangarap mo, ano? Ano kayang tinitira nito? Hindi naman siguro fentanyl, eh, no? Kasi mas mahinang klase yung fentanyl para sa kanya, no? Imagine mo, iisipin mo walang nagawa yung administrasyon ni BBM dahil nag-resign ka. Feeling mo ikaw yung pinakamatalino, gumagalaw ang gobyerno dahil sa'yo. Kung tutuusin nga, isa lang babanggitin ko na nagawa ni BBM mula nung nawala ka sa gabinete. Naipakulong yung <laughs> tatay mo. Wala nang iba. Yun pa yun. Yun pa rin, pinupuri na ng maraming Pilipino yun. Maliban pa dun sa mga ibang mga programa, proyekto. O sige, para bigyan kita ng bonus. Pagbebenta ng 20 pesos per kilo ng bigas na hindi kailanman nagawa ng tatay mo mamamatay tao. Yun lang yun. Di ba? Eh, ewan ko kung saan kumukuha, kumuhugot ng kapal ng mukha itong si Sara Duterte. Vice Presidente na turingan pero ang asal parang asong kalye. Diba? Kaya maraming maraming salamat nga pala doon sa mga nagpapa-stars sa Facebook. Thank you, thank you so much sa inyo. And of course, doon sa nagpakulay sa live stream natin kanina kay JR Balilo aka Bagyo. Maraming salamat. And huwag kayo maniniwala kay Sara Duterte, baliw yun.